Yan guys, ito yung mga presyo ng bigas nila. So magandang hapon sa inyong lahat mga kabornox. Uh, kakatapos lang namin magtrabaho ngayon. Uh, alas singko na dito, mga uh, five twenty. Pero kung titingnan nyo, titingnan nyo yung araw mga kabornox, napaka taas pa. Oh. Ang init pa dito. Ganito dito pag summer. Pag summer, bandang alas otso, medyo ano pa siya, maliwanag pa, pero pag taglamig, alas singko, madilim na. Ito yung kumpanya namin mga kabornox, oh. Yan. Dito kami laging dumaan. Ang ganda ng bulaklak mga kabornox, oh. Bali mamalingki na naman tayo mga kabornox dahil wala na tayong ulam. Ito yung daanan namin dito. Ng mga halaman, no? So tara mga kabornox para makita nyo din yung daanan namin dito.
Habang tumutunog ang gitara sa akin, makinig ka sana, tumungaw ka sa bintana na parang isang harana sa awit na aking eh, sinulat ko kagabi. Huwag sanang magmadali at huwag kang mag-atubili dahil kahit na wala akong pera, at kahit na butas sa aking bulsa, at kahit pa maungko'y kupas na, at kahit na marami diyang iba, ganito man ako, wala ka sana sa akin.
Yan, bumili para sa Arnold ng cellphone mga kabornox para pasalubong sa kanyang anak. Uwi na siya sa linggo. Dito pa kami sa ano mga kabornox, dito sa market. Uwi na to sa Arnold sa linggo, magbabakasyon sa linggo. Two weeks lang siya sa Pinas.
Ha? Ikaw? Wala ka sana sa akin. Simpleng tao Ikaw ang lagi kong dalangin. Umaasa hanggang ngayon. Hindi mo naman kailangan pang sagutin ang aking hinihiling. Nais na maparating na di na muli pandadaloy ang luha. Pupunasan ang pusa, di kailangan mangula. Kahit pamasahe lang ang palagi kong dala upang makasama ka. Kapag nakikita ka, lagi kang aalalayan. Kahit ano man ang iyong mga ibinubulong, malalim pa sa balon, dito lamang ang pag-ibig
So, ang oras dito mga kabornox, six thirty na, pero napaka liwanag pa ng
na di magbabago. Bagyo, ika'y masusundo.
araw.
Ganito Maniwala ka sana sa akin.
Dalawa. Yan yung bilihan namin. Kumbaga sa atin, S M.
Hanggang ngayon.
No, World Food.
Kay Spider-Man, no, kay Batman, kay Superman, no, Wolverine.
World Food.
Kahit maintindihan, baka
Hmm, W D. Ito yung loob, mga kabornox.
Ganito lang ako.
Yan.
Maniwala ka sana sa akin. Simpleng tao.
Marami na yan dito.
Ang
Oh, mga prutas. Banda dito, mga prutas. Ito, mga prutas, durian, saging.
Green na green, no?
Hmm? Dito, boss. Dito naman, mga seafoods. San? Isang tray nila dito sa itlog, mga kabornox, is five thousand. So, four hundred. four hundred to. Ay, hindi. two hundred pala. two hundred ang isa niyan. Tingnan natin kung magkano ang bigas nila. Yan guys, ito yung mga presyo ng bigas nila. Uh, twenty kilos, forty, mga two thousand yan, twenty kilos lang. Yan. So may magandang bigas, yan, two thousand yan, twenty kilos lang. How much more pa yung fifty kilos is nasa five thousand ang isang sako. Uh, mahal din dito, uh, malaki ang sahod, mahal din ang mga uh, palit, mga bibilhin. Nawala na yung hinahanap ko dito ah. Ito, Hershey.
Na ikaw ang lagi kong dalangin. Maniwala ka sana sa akin.
Apat. So yan lang yung binili natin mga kabornox. <laughs> Ha? Ito na yan.
Ikaw na ikaw sa pag-ibig mo.
Bayad na tayo. So uwi na kami mga kabornox. Uh, alas siyete na dito pero ang liwanag pa oh. Yan yung mga kasama ko dito. Yan, apat. Yung dalawa nandun pa. Si Uncle at saka si Tito. Hmm.
Noon ako'y